Narinig mo na ba ang mga kwento tungkol sa mga haunted river crossings at lumang tulay sa Mindanao? Sabi ng mga lokal, hindi lang tao ang tumatawid doon. Minsan, may mga nilalang din. May mga driver daw na nakakasabay ng babaeng nakaputi, humihingi ng sakay sa gitna ng gabi. Pero paglingon nila sa salamin, wala na pala sa likod ng sasakyan. Sa ibang tulay naman, may naririnig na iyakan ng bata o tunog ng mga yapak sa ibabaw ng kahoy kahit walang dumadaan. Isa sa pinakakilalang kwento ay tungkol sa isang tulay na itinayo sa ibabaw ng dating mass grave noong digmaan. Simula raw noon, lagi na may aksidente tuwing may nagtatangkang tumawid pag alas-2 ng gabi. Sabi pa ng matatanda, kailangan kang magbigay galang bago tumawid, kahit simpleng dasal lang, para di ka mapansin. Mga kwentong nakakakilabot, pero parte ng kulturang di malimutan. Ang tanong, kung ikaw ang magda-drive, dadaanan mo ba ang tulay na yon sa hatinggabi?